Hi mga kamami, sa mapagpalang tanghali sa inyong lahat. Ngayon nandito kami sa bahay ng kapatid ko dahil kaarawan ng kanyang apo. 4th birthday ang celebration ngayong araw na ito. So mga kamami, ayan ang kanyang mga handa. Napakasimple lamang mga kamami, pero masaya ang bata dahil sa maraming mga darating na bisita. So ayan mga kamami. So nag-uumpisa na nga yung kainan dahil ito ay tanghalian. So yung ibang mga, ayan, hinahanda yung bata para na sa ganoon kapag nag-blow siya ng candle. Ayan mga kamami. So napakasimpleng celebration pero makikita mo sa bakas ng kanyang mukha ang kagalakan at kasiyahan dahil nga mga kamami kadarating lang ng kanyang daddy galing ng Abu Dhabi para lang maka-attend ng celebration ng kanyang anak na sa 4 na taon na kaarawan niya. Ayan ang kanyang nanay mga kamami. So yung ibang mga bisita ay darating pa lamang. So ayan, hinahanda siya. So syempre habang wala pang maraming tao, so kinuhanan ko ng video yung mga handa sa mesa at yung paano siya picturan, paano siya ayusan. Ayan. Ayan mga kamami. So sana mag-enjoy kayo sa panonood. So ayan mga kamami. So ayan, dumating na yung family ng manugang ni ate, yung balain niya. Ayan, dumating na sila. So nag-umpisa na ang kainan. So konti pa lamang ang mga bisitang dumating mga kamami. So titingnan ko mamaya kung makukuhanan ko lahat ng video yung mga darating pang mga bisita na kasamahan ng mama niya na nagtatrabaho sa Walter. Opo, nagtatrabaho siya sa Walter, kaya lang nag-leave siya ngayon dahil nga dumating ang kanyang mister. Ayan mga kamami. So ayan, busy-busy sila sa pagpila para kumuha ng pagkain. Ayan, busy-busy sila. Ito ang balain ng ate ko, yan. So nagdala sila ng bibi. Ang sarap. Ayan ang asawa. Nag-serve siya ng ice cream. Napakasarap ng ice cream na nabili nila. Napakasarap niya. Ube flavor. Hindi siya sobra tamis at hindi rin siya sobra sa tabang. Tamang-tama lang ang lasa niya. Ngayon gusto, ayan, iboblow na ng apo ni ate ang kanyang 4 na kandila sa cake. Enjoy, talagang excited siya. Gustong-gusto na niya talagang i-blow. So, syempre, dyan, kinantahan namin siya ng happy birthday. Kaya lamang, inalis ko yung sound kasi baka makopyright ako kasi may ibang music Na makukuhanan ng video ito. So, hindi na ninyo <laughs> maririnig, mga kamami. So, basta yan, makikita ninyo na i-blow niya ang candle. Talagang excited siyang i-blow niya ang candle, mga kamami. Ayan, oh. Napakasaya, napakasaya ng bata dahil nga kasama ang tatay. So, ito naman mga kamami, hapon na. So, hindi ko na nakuhanan yung ibang mga dumating bisita kasi sobrang dami kanina. So, ayan, yung mga bata na bigyan na lahat ng ice cream. So, konti na lamang yung nakuhanan. Ito naman ang kanilang alagang pusa. So, ayan mga kamami. So, mga kamami, sana po nagustuhan nyo ang video ito. Maraming salamat sa pagsama ninyo sa akin sa araw na ito, sa para maka-attend ako sa 4th birthday ng apo ng aking kapatid. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out po sa lahat ng mga subscriber, non-subscriber, ang mga nanood ng aking mga video. Shout out po sa inyong lahat. God bless us all po. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta ninyo sa aking YouTube channel. God bless us all po. See you next vlog. Bye!